Mag-tracer na sila sa tumpi natin. Maikli lang tong video natin.
Tin.
Nag-edit pa kasi ako at nag-upload na rin. Kailangan kasi laging may update tayo para kahit paano kikita tayo.
Li.
Yun kasi ang kailangan. Papunta na pala tayo sa dadaanan natin si Mateo.
Sa school.
Ah, mana.
What?
Alam mo kung saan ko lang din. Kaya kanoon. Dali.
Oh, naadyon mo dire guys.
Bumili lang pala siya ng kanyang ulam. Pinapadalhan natin ng pera. Kapag wala akong ulam, siya na lang bibili. Meron naman kasing mabibilhan dito sa kantin. Yun nga lang, mga processed foods. Nagpa-tracer na rin tayo. Pati na rin kay Ding Ilin. Nag-harvest pa kasi si Ding kasama yung kapitbahay namin.
Ilin.
Bali hati sila kapag meron party. Pandagdag daw niya. Sayang naman kasi walang ibang magha-harvest. Kaya go na rin siya. Bilib din ako sa kapatid kahit anong trabaho, kahit saan siya ilagay.
Ko.
Basta kumita lang. Apat kasi mga anak niya. Tatlo ang nag-aaral at isa ang ginagatas. Hiwalay na kasi sila ng kanyang kalib-in partner at may kalib-in na rin ang kanyang asawa.
Ang
Ito pala yung tumpi natin. Dalawang tumpi yung triserin ngayon.
yung
Ito din yung kay Ding Ilin. Sobrang pagod na talaga namin dito. Dalawang araw ba nag-harvest at naghakot.
naman at lang
Mabuti na lang dumating yung dalawang estudyante. Kaya naman laking tuwa namin at nakapagpahinga kami. Pero excited na tayo sa magiging party namin para hindi na kami bibili ng budget na bigas.
tayo
Nakailang sira pala guys, tracer.
itong
Kaya naman umabot na tayo ng hapon. Nakatatlong sira ba naman? Buti na lang at natapos din. Ito na pala guys yung aming party.
umabot
Abot din siya ng tatlong sako at kalahati. Kaya naman yung ating pagod sulit din. Thank you Lord talaga sa aming party.
sa.
Ibibilad ko na to bukas. Thank you for watching guys.